Hindi ko din ata sila.
Sa taas sila.
Ah, sa taas.
Yun ang ginibo.
Parausan niya. Oh.
Yan guys. Magdodobla na naman siya guys.
Di dakkel mo, ah?
Uy, i-upload mo di video tayo nga nag-basketball na tayo. Video yun, di ba?
Oo.
I-upload mo.
Ay, dapo manukpok. <laughs> Napuno rin timba, nakalukat pela. <laughs> Singa, ay ka.
Kapa na, di niya yung alaga na, mabukkalan na eh. <laughs> Kapa na siguro. Ginano kay manen.
Yeah.
Okay, minagkal pa manen. Eh, talaga. <laughs> Mabalay mo kapatang.
Diyan, ako ay ganagatay.
Ate, ginawa.
Tabel.
Amo, bakkel eh, kapatang mo. <laughs> Patay si bakkel ke. Siyempre, maulaw. Nagsarwa. Ano yan, naka-schedule yan, di ba dyan? Araw-araw ganyan lang.
Yung nadurog na yan, ha? Wala nang problema, eh, no? Diyan, maganda pagkakadurog, eh.
Halo yan, nandyan din yung yosi na.
Oo, konti lang.
Lagay mo na lahat?
Hindi. Yun lang yung sachet doon, eh. Tama lang na may ganito kayo sa pag
Magagalit sa turo, ginagamit niya yung tawag eh.
Hindi, wala mahugasan naman.
Ang tagal talaga ng kwarto dito, no? Sarap tumira dito, 135 pa lang.
Mga patam.
Sa Cavite, ang taga, ang bilis ng oras.
Ha? Ano mo, ka man, ka man yan. Kapoy, kapoy ka talaga.
Oh, okay yan. Approve kami. Siya, di datay kami, ko hindi. Oh, sino ba natin? Oh, di okay yan. Approve kasi.
Kasi kami, di
Wala. Mas malakas yung loob niya nun. Pang ng hayop ang puto. Ano niya kasi matagal.
Lighter, binigay ko.
Amo na kaya nabayag ng kangag ko.
Kita man, yung traman na, naihalo.
Meron pa rin.
Kanina, hindi ah. Kaya kanina kasi nauna yung tabako kaysa yung
Ay, nata yung mga basketball natin kanina eh.
Oo.
Ay, mga titigas ng mga ano.
Hindi naman na.
Meron pa rin. Mas malakas ang tabako. Ito yung yan. Malakas yan.
Perdi kan.
Ah, tignan mo, no? Wala siyang uban.
May anong walang uban na yun? Dami oh.
Hindi, ibig sabihin, pag ganyang edad, marami na dapat eh. Ay, dyan. Tatpanak man. Ano dyan yung mga ballpen mo?
Eh, tatay ko.
Gutom. <laughs> Ano? Eh, siyempre, tingin tayo.
Wala mo ballpen doon.
Parang ay, may ballpen pala ako dyan sa loob. Yung kinakaw ko kay Dodo. Maraming kulay yun eh.
Pababa, pababangin. Pupudot na tapos.
Pababa, Jay.
Sinag.
Yung bagay na puzzle na po ito.
Abyang.
Kaya nang yun nalagay.
Sa kanya nga rin.
Hindi, binili niya daw yun.
Sa kanya nga. Pero binili. Sa yung mesa, saka yung upuan.
Dito ko ito, man.
Yung mesa maganda rin.
Hindi, apay lalam dito yan. Ano mga sir dito yan?
Ha?
Kita mo na sir. Kanino ba to?
Kasi wala na pala yung ano doon.
May-ari?
Iba-iba yung kulay, boy.
Sige, dyan kayo.
Kinuha ko siya na eh. Kinuha ko kay Dudong eh. Hinanap niya ngayon.
Nanginginig pa yan kay Jay magmuna.
Ang katawan.
Pagod pa ngayon eh.
Likod. Oo nga pala, nanginginig ka pala muna. Dali eh. May aftershock pa yun eh. Naka-okay siya, no? Okay. Okay. Okay ka ba? Okay.
Pero yung galaw niya, kababalagtan na lang.
<laughs> Nakakatakot, no? <laughs> Nakakatakot.
Dapat pinto-pinto tayo. Pero hindi ko dapat video call mo. Video call mo.
Bonde yun eh.
Video. Na.
Ang ina mo kasi, kasalanan mo din eh. Pinapa-open mo kanina yung mga <laughs> nakakita ng ano. Gumanon ba?
Para yung video rin.
Anong video?
Ayan, sabi na eh. Sabi sa'yo eh. Nagaganon cellphone mo.
<laughs> Paano mo ka? <laughs> Ganito siya dyan. <laughs> Sumasabay ka din.
<laughs>
Guys.
Kadiri ba?
Guys, lagit siya guys.
Guys, ito, tatatuan niya ako. Anong magandang tattoo?
Tato na.
Ano ba yung maganda?
Ito, itato mo sa kanya. Ang ganda na ng mga dispo ngayon, ano?
Ay! Ay! Titignan. Man, bang?
Magkano to?
550. Patingin niya.
Oh?
Kunin mo yung cellphone. Ito, ano, yung, ba yun? Yung,
Eh di naornong tikas tinududong ijayan.
oh, yung iba nga, di niya pa nauubos eh.
Pero hindi niya tinatapon naman.
Hindi, nandun lang. Yung Squid Game logo.
Tao gamang kasi.
Ayoko niyan. Putang ina.
<laughs> Kita kamasingan niya.
Ano tawag eh.
<laughs> Anong chapter ka? <laughs>
Ikaw, tarantado ka eh.
Naalala ko yung tinanong ako dati sa ano? Sa Laoag. <laughs> Yung katrabaho. Anong chapter ka? Ano? Secret. <laughs>
Yung tao rin yung nagtawag kanyan.
Tao gamang rin.
Kinamayan mo.
Ha?
Kinamayan mo.
Dapat nag-ano kayo. Ano ka pala eh. Brothers ka pala eh. Sabi niya. Saan dyan? Ano? Ha? Ha? <laughs> Siyempre, yung baon mo.
<laughs>
<laughs>
Ibaga mo kuha niya, pinaganan mo kasi nga tawagan na ka. Ano nga banggit eh.
Lagang ilang.
Ay, lagang ilang chapter.
Ganito oh, dyan.
Ada chapter di lagang ilang.
Yan.
Meron.
Pa, ano ko, pasampol ko sa'yo.
Ayun, sabihin mo lagang ilang chapter.
Amin na, amin na.
Pero kung tatanungin kung sino yung ano dun, pinakamataas sa lagang ilang, di mo kilala.
Di ba, ganyan.
Hindi mo alam yun.
Lagyan mo ng ganyan, cross na ganyan lang. Yan, ganyan.
Yan kasi.
Hindi, sandali. Hindi pa ako tapos. Tapos ilalagay mo isa-isa to. Dito, triangle. Dito, circle. Ay, hindi, mali. Dito, ganyan. X muna, square, triangle, tas bilog. Tapos lalagyan mo na ng red sa ano loob. Pwede ba yun? Maganda ba yun? Lalagyan ng red.
Pwede ka naman na.
Oh, ganyan mo na, cross.
Likod, likod. Dada ko yun, likod.
Hindi, ganito lang. Dito lang.
Ay, yan.
Tangina kasi basa-basa eh. Huwag na sa likod. May trauma ko dyan, hayop ka eh. Tarantado kung ano-ano pinaglalagay mo eh. Yan, ganyan oh. Pero maglagyan mo ng cross muna. Basa kasi, basa ba?
Yan. Ano lang yan. Susulat yan. Saan ba magharap yung ano?
Sabi na, hindi magsulat oh. Ano?
Sign pen ko ma.
Lagi.
Wala akong sign pen eh.
Wala akong tubag ko. Sign pen ko.
Nasa ba ay yung ano? Ayun yan.
Yung belt. Ay, yung ano. Diyan, kayo.
Ay!
Siya! Kininam!
Ano muna? Uy! Umiyaw ah. Saan ba dito lang mo? Ito?
May red ka. Sa cellphone din.
Wala.
Anong pinaglagay mo ng red dyan sa tattoo mo?
Yan, sa ano?
Oh.
Katrabaho ko.
Basa kasi yung kamay ko. Puta, saan ba kami pwede hindi basa dito? Tangina naman. Si Fuego Gaming. Sikat na yan, no? Ito pwede. Ano? Ayun, no, may red ka pala dyan, eh.
Hindi magsusulat eh.
Masusulat yan.
Hindi ka, patulo na. Na?
Oh. Ayan. Oh, ayan, mahirap yan.
Pipit. Napipit ka.
Man, nandiyan ko ko. Web ko na tayo, web ko.
Tumama na yung tabako sa kamay ko ba?
<laughs> Yung pala yung tama nun, dyan.
Tamado na.
<laughs> Ganun yung tama nun.
Tamado na.
Ito.
Nagsi-CR-CR na lang.
Lakayan mo konti naman.
Paano naman eh? Ganun lang. <laughs>
Parang hindi na mataba si Dagol dyan, no?
Ha?
Mataba pa rin.
Matawa?
Oo.
Oo. Seryoso na rin sa buhay.
Ano na?
Seryoso na rin sa buhay.
Bakit seryoso?
Sinalay ko na.
Ano, awanti ang magsisigarilyo niya.
Ha?
Hindi, di naman nag-iyosin si Dagol, eh.
Dapat nagsurat yun eh. Hindi pagsurat. Ano mo? Na. Lalbag ka.
Ako, wala nang tinta talaga.
Dami pang tinta yun.
Si Odi magaling magtato, no?
Hmm.
Ura ni Micah Jex ko. Yung laing drawing.
Ano?
May lahi talaga silang magagaling.
Sino?
Yung kamat ko. Kuya niya sa Odi. Micah. Nakita niya nga daw yung litrato ko sa cellphone ni Micah nung kami pa. Sabi ni Odi. Ay, Micah! Kilala ko to ah. Taki dawon to ah. Pamangkin ni Jan Jan. Boyfriend mo? Tumawa lang si Micah. Tanga kung kami ni Micah ngayon, tanga, hindi na ako magsisiman. Pulis na eh. Alaga na lang ako ng anak namin.
Pero sa bahay.
Ha?
Sa bahay.
Ano dito? X.
Oh, wala magawa. Bahay talaga. Oh, X muna. Tas, kahit ano, basta ilagay mo yung X. Hindi eh. Siyempre, ano kami dito ng bahay ng ano. Pantayin mo ha. Dapat pantay pagkakalagay. Paano highlightan ng red yan? Wala X.
Ganyan lang yan. Tapos triangle.
Hmm.
Triangle?
Hmm.
May eclipse ba dito?
Mamaya?
Mamaya kayo.
Yung gabi.
Mamaya gabi.
Ha?
Mamaya gabi.
Buwan naman yun. Tsaka yung
Anong kabaliktaran ng solar eclipse?
Solar.
lunar.
Lunar pala.
Ano ito share?
<laughs> Pinagsasabi mo. <laughs> Share daw. Square. Oh, yan. Sila pa rin ba ni ano? Ni yung Dickinson dyan?
Iwalay na sila.
Sino nagsabi?
Sabi nila. Sabi nila kita na.
Kasi nung Father's Day, hindi niya binati yung ano, asawa niya eh.
Sino?
Si Micah. Pero may anak sila.
Kailan bang Father's Day?
Friend ko kasi si Micah, tapos hindi niya binati yung asawa niya.
Tapos, ano dito?
Circle.
Kikowa owa sina sinida. Ano yun?
Hmm. Pag magpapatato ako, ito talaga nang gusto ipapatato lang. Wala na.
Kikowa na nagluki. <laughs>
Napakalayo naman dyan sa ano.
Ha?
Tingnan mo, ang laki ng space niya dyan oh.
Ha?
Kumpara sa mga yan.
Tama lang yan, baliw. Magtapat nga yan eh. Oh, ngayon, ano, red,
7 to.
Magan.
walang red.
Yan yung red ko.
Na.
Paano yung X pala?
Sa June pa, ang Mother's Day naman,
Paano mo lalagyan?
Ano mo
May.
Putang ina kasi bakit ganito yung kutis ko? Hindi masulatan. Sulat mo ulit sa'yo baka sumulat.
Mabuhay ang mga ama.
Pangalan nun, yung asawa ni Mike na yun? Si Noriel?
Dickinson?
Noriel. Tambay lang din doon. Yung nagkwentuhan kasi kami ng kalitya doon, nag-chat kami. Nakainuman niya daw yun. Nakainuman ko yun, yung asawa ni Maika. Maya't maya, sinusundo ni Maika yun eh. Buntis pala si Maika. Akala ko nga di mo pubuntis yun eh, kasi mababa yung matres eh.
Paano naman bababang matres yun, di pa nanganak, baliw.
Ha?
Di ba bababang matres yun kasi di pa nanganak. Once na nanganak ang isang babae kasi, once na may tendency na bababa yung matres niya.
Ano ba yung tawag doon? Yung ano, hindi may ano sila.
Because,
Ayun, parang ganun. Yung ate niyang Eileen ba yun?
oo. Parang si ano, si yan, si Apple, meron din.
Ang nagkaanak na nagkaanak na ata niya.
Si Michelle! Oh, si Michelle, meron din.
<clears throat> Nakikita ka kadan ti Michelle Jay.
Wala, putang na, subukan nila magpakita sa akin.
Ah, kita nakita.
Apa ya?
Akala mo naman may kasalanan sila sa kanya.
Oo, masupalpal ko silang.